So ayun na nga mga idol, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, saan nga ba ako naka-score, naka-avail or nakabili ng SIM card ng Smart or Talk and Text na may unlidata. So kung nawalan ka recently ng unlidata sa SIM card mo, mapa Smart man yan or Talk and Text, nasa tamang video ka tropa. So bago ang lahat, kung na-search mo lang tong ating video or bago ka lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe yan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung ating bell icon sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify sa ating mga susunod pang mga update, mga tutorials. Kung may time ka pa, kung pwede akong makahingi ng like sa video na to, ayan, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikauunlad ng ating mumunting channel. So tulad sa nakita mo sa ating title, saan nga ba ako nakakuha, naka-score ng SIM card na may unlidata. Actually, pangalawa ko nang avail to sa kanila. So, gagawin mo lang kung may Shopee application ka <clears throat> or kung wala man, mag-download ka na ng Shopee application at mag-register. So, napakadali lang yan. After mong makaregister, punta lang sa Shopee syempre, and then hahanapin mo lang dito sa search box, ayan, si Lee Min Tech mga tropa. So napaka-legit nito. Hindi ko kayo tinutulak na bumili, uh, based sa aking based lang ito sa aking pag-avail sa kanila. Legit naman so far. So pangatlong, yan, nagloloko yung ating ano. Pangatlong avail ko na to mga tropa. So wala kaming connection ni Lee Min Tech, hindi kami magkakilala. Naka-avail lang ako sa kanila ng SIM card na may unlidata. At sa kadahilan ng nawalan ng unlidata yung aking dalawang SIM, yung aking Smart at yung aking Talk and Text. So naghanap ako ng paraan para maka-avail ulit ng unlidata. So napakahalaga kasi ng unlidata. Pag lumalabas ako sa bahay, so kailangan ko ng internet. Kaya ako naghanap ng pwedeng maabilan or makabili, mabilhan ng unlidata. So naglulukot ang ating uh, internet. So hanapin mo lang itong si Lee Min Tech, iyan, four point seven ratings, napakataas ng kanilang ratings. So two point four followers, legit na legit kahit basahin natin yung mga comment sa kanila. So ito yung ating, uh, mayroon sila ditong racket si mga tropa, no? So meron din silang T N T, ayan. So yung aking inavail ngayon is yung kanilang Smart five G mga tropa. So Ito ang kanilang, ito ang aking na-avail ngayon sa kanila so far. So ayan, makikita mo two point six K ang kanilang sold, sold out. So ayan, kung babasahin natin tong kanilang mga comment dito, yung mga naka-avail is legit na legit yan. So excellent SIM, leg-, legit si seller. So ayan, basa-basahin lang natin, maraming mga naka-avail dyan, marami silang reviews na positive yung kanilang, ah, store. So hanapin nyo lang mga tropa si Limintech yan. I-message nyo rin siya mga tropa at tsaka mabilis yan mag-reply. Legit na legit tong kanilang store mga kaibigan. So kung nawalan ka ng unlidata SIM, tulad ng sinabi ko sa'yo, hindi kita pinipilit bumili sa kanila, pero based sa aking, ah, experience sa kanilang shop is meron talaga na unlidata yung kanilang binebentang SIM. So para mapatunayan natin, dadial natin yung asterisk one two three sa aking SIM card niya mga tropa, no? Yun. So yan mga tropa, kung makikita mo, boom, sa number one, unlidata. So medyo mahal nga lang ang unlidata ngayon mga tropa, pero goods na para sa ating mga heavy user mga tropa. So check natin mga tropa. Yan, wait natin. So ang seven days na mga tropa sa Smart is one hundred seventy-five na. So goods na goods naman yan mga tropa kapag ka heavy user talaga tayo ng internet. So marami tayong mga files na dina-download, mga big files. So napaka goods. So ang kanilang thirty days mga tropa is four hundred ninety-nine lang mga tropa. So medyo hindi natin pwedeng ilang yon at medyo mahal na talaga. Hindi na tulad nung, ah, dati nilang mga <clears throat> ah, promo. So yan. So naipakita ko naman sa inyo na legit na legit yung kanilang, ah, binebentang SIM. Nasa, ah, inyo na yan mga tropa kung bibili kayo. Ah, ang aking point lang dito is mabigyan ko kayo ng, ah, legit na seller at kung kailangan, kailangan nyo talaga ng unlimited data SIM. So avail na kayo kay Limintech. Yan. Maraming maraming salamat sa susunod na namang, ah, content. See you mga tropa. God bless.